Oh, ano yan?
Kinuha ko.
Saan galing yan?
Labas nung...
Lalaki yung papaya mo.
Kinuha ko yung order nating tubig.
Magbubuhat ka ng ganyan, eh, lalaki yan.
Lalaki.
Sige ka.
Bigat pala, aray. Bigat pala nito.
Abay, magpili mo. Bakit hindi mo pinagbilad dito sa loob?
Ay doon lang, iniwanan sa labas eh. Iniwanan lang sa labas nung ano. Iniwanan lang doon sa labas nung...
Lalaki yung papaya mo. Oh, hindi ba matatapos yan?
Hindi pa, naglilinis.
Ang dami mong ginagawa.
Ay kasi nga, may bisita tayo sa isang araw kaya naglilinis ako.
Oh. Luminis ka na ng luminis. Kahapon ka pang luminis ng luminis.
May bisita nga tayo sa isang araw kaya ako naglilinis. Kasi sa isang araw meron tayong bisitang dadating. Kaya, nililinis ko magabok kasi.
Talaga?
Oo.
Ano ka, ano nga dito?
Nakapagod nga eh. Totoo ba yan?
Pawis na pawis ka na eh.
Oo nga kasi nga. Ang tama na. Hindi pa ako tapos, maglilinis pa ako dito.
Tama na yan.
Tulong mo muna ako
Pawis na pawis ka na. Tara, doon tayo magpapawis. Samahan mo ako magpapawis tayo sa kwarto.
Saan? Sa kwarto.
Oo.
Maglilinis pa ako ng bintana.
O, diyan ka naman nandyan.
Nililinis ko nga ang bintana kasi magabok nga. Magabok nga.
Ay, baka, ano ba naman yung mga pinagagawa mo? Tama na sabi.
Ay, nililinis ko lang ang bintana kasi magabok.
Samahan mo na lang ako doon sa kwarto, may lilinisin ka. Tara, tara.
Ako hindi pa naman tapos may ginagawa. Gusto na naman.
Tara na.
Gusto mo na naman ng ano eh.
May palilinis ako doon sa'yo sa kwarto. Dali na, dali na. Dali na.
Gawa pa ako.
Tara, linisin mo ako doon sa kwarto. Dali.
Ikaw lilinisin ko.
Oo.
Ay, naglilinis pa nga ako.
Dali, dali, dali.
Uy, kasi kung may gagawin pa.
Dali. Yan, naku, tanong mo. Naku,
Naku, wala na nga palang bigas. Paano? Wala na pala kami bigas. Paano kaya ito? Paano kaya ito? Wala na.
ano, ang tagal mo naman dyan. Ano ba ginagawa mo?
Wala na nga pala tayong bigas.
Ha? Hindi pa natin bigas.
Wala na pala. O tingnan mo, kakaunti na. Parang dalawang saing na lang to. Wala na pala tayong bigas.
Ako naman, lagi na lang.
Paano kaya to?
Bakit nagpapawala ka?
Eh wala pa nga ang sahod tayo. Eh paano gagawin natin? Wala pa tayong pambili.
Oh, ito, oh, bumili ka, oh.
Oh, ang dami naman yan.
Oh.
Yan.
Oh, bumili ka.
Isang sako lang ang bibilihin ko. Ang dami na. Sa akin na yung labis.
O, eh, siyempre, pwede ba nga kainin ng kanin lang?
Ay, bibili din ng ulam. Akala ko akin na yung sukli. Maliligo muna ako, tapos bibili akong bigas. Wala na pala tayong bigas.
O, bilisan mo, ano, para tayo, matutulog na tayo.
Buti binigyan mo akong pera.
Ano ba, maliligo ka ba?
Oo, maliligo pa ako.
Kung gusto mo, paliguan din kita. Ano?
Maliligo mo ba ako?
Oo, bilis.
Wag na.
Tara, paliguan na kita.
Wag na, kaya ko maligo mag-isa.
Tutulungan kitang maligo.
Wag na, sige, susunod na ako sa'yo sa kwarto.
Dali na, dali na, bilis. Paliguan kita.
Susunod na ako sa'yo sa kwarto, sige na.
Bilisan mo.
Oo. Sige, susunod na ako dyan. May bigas pa talaga ako dito. Ito, oh. Marami pa akong bigas. Ang dami pa namin bigas. Ayan, mahigit pa tong ano. Kasi pang shopping ko to bukas. Tamang-tama. Ah.